Sa ibang balita, isasama na ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan sa pulong ng technical working group na nangunguna sa pagmamando ng trapiko sa EDSA. Ayon kay M M D A Assistant General Manager Emerson Carlos, sa ganitong paraan ay maiiwasan ang pagdami ng mga sasakyan sa ibang kalye. Makokonsulta rin ang mga alkalde kaugnay sa mga epektibong traffic scheme sa kanilang lugar. Paliwanag ni Carlos, dahil sa mga isinarang U-turn slot sa EDSA sa ibang kalye, bumagal ang takbo ng mga sasakyan sa anim na lungsod, partikular sa Caloocan, Makati, Mandaluyong, Pasay, Pasig at Quezon City. Para mapaayos pa ang daloy ng trapiko, sang-ayon daw ang M M D A sa pagkakaroon ng isang trafficking scheme. Nasa proseso na raw ang pagkakaroon ng uniformed fines and penalties sa mga lungsod para hindi na magkaroon ng kalituhan. Ang isa pa raw na dapat maayos ay ang pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan sa Land Transportation Office. Sa ngayon kasi, kanya-kanyang bayad sa munisipyo ang mga nahuhuling traffic violator. Kung makikipag-ugnayan sa L T O, maaari raw na magbayad na sa mga bangko at ang ahensya na ang mag-aasikaso sa mga parusa.